Mao din ni atong sagingan mga idol oh. Mao ni likod sa atong isdaan mga idol. Tuara atong isdaan mga idol oh. Oh, mao ni likod mga idol, musuroy ta mga idol kay murag nabuhi ng atong mga saging mga idol. Kay ting-uwan naman pud mga idol. Mao ning nindot na tan-awan mga idol. Ang mga lubi mga idol. Naa na po'y mga bunga mga idol. Ha? Itong saging mga idol nisugod nagpamuso mga idol. Ang hinlo ni mga idol kay taga-adlaw na to halos lampasan mga idol, wa tay lingaw mga idol. Munay giingon mga idol, ug basta maghago mga idol naa gyoy maabot sa kinabuhi mga idol. Kay og dili ka kamao maghago mga idol, wa sab kay maani mga idol. Mao na ang atong farm mga idol, small farm. Hmm. Nindot tan-awon mga atong mga saging mga idol. Naa po tay gabi dito sa unahan mga idol o binggala mga idol. Hmm, hinlo mga idol ha. Oh, mao na ta. Oh, sa ganahan mo suroy diri mga idol. Hmm, pwede ra mo mga idol. Ubanan ta mga idol mo suroy diri sa akong gamay nga farm mga idol. Likod sa akong isdaan mga idol. Tindahag isdaan mga idol, oh, makita ra mga idol. Oh. Kontaka lang ko mga idol ug ganahan mo mosuroy diri sa akong farm mga idol. Muna nag semi farm mga idol ha. Salamat, salamat sa pagtan-aw mga idol ha. Oh. Nindot kaayo mga idol. Sa tong gikag Manila mga idol. Nga gisamukan sa mga bay, mga building mga idol, diri ra sa akong farm suroy mga idol kay ubanan ta mga mga idol, libre mga idol. Maglamaw ta mga idol kay nay bungag lubi diri mga idol oh. Daghag bungag lubi mga idol. Hmm, kisa tong ganahan maglamaw. Ingna lang ko mga idol kay ubanan ta mga idol diri sa akong gamay nga sagingan mga idol. Gamay luna mga idol, tuara po dito sa unahan akong baboy mga idol oh. Hmm, alang na ay makita nga gamay nga kuan mga idol na likod na mga idol. Kini mga idol mo na yung parkingan na nako sa motor mga idol. Kini. Wa pay atop mga idol, bisag ganahan mo mo sponsor mga idol. Lima ra na kasin mga idol. Dusi kataas kini. Hmm. Kay nagplano mo ko mangutang motor mga idol para akong service mga idol, kay ang akong pangisdaay motor mga Rusi mga idol, diri na nako parking mga idol. Hmm. Basta na nay atop mga idol. Sa ganahan, ganahan mo sponsor mga idol og sin. Andam kong madawat mga idol. Salamat sa pagtanaw mga idol ug mayong adlaw kanatong tanan.